Nakamugna og traffic gahapong adlaw, Setyembre 22, pasado alas 3 sa hapon ang natumbang dakong kahoy sa Quirino Avenue corner Naranjita Street, GenSan. Duha ka motorsiklo ang nadat-ugan niini. Makit-an sa video nga aduna pay kable sa kuryente ang kalit lang nga miulbo ang kalayo. Dayon man kining napalong tungod na sab sa kakusog sa ulan. Base sa pahayag ni Ernesto Dulan, tag-iya sa usa sa motorsiklong nadat-ugan og kahoy, pabalik na unta kini sa iyang motorsiklo human nga nipalit ra og kape sa tindahan.
Naningil sa among forwarding gikag airport. Tapos nung pasilong ta ko kay mopalit kog kape. Pagkatapos ng palit kog kape, paingon na ko sa motor, mosakay na ko. Split seconds lang nahulog ng kahoy. Lang nakalikay ko.
Pasalamat na lang sab kini nga wala siya maapil og kadat-ugan sa kahoy.
Kabantay ko, nakadagan dayon pug ko. Muna to na kuan. Wala kay undam hangay mga ato ba. Ganihang buntag gikan kog airport, tapos paingon ta kog maningil sa among customer, nakasingil ako. Nihapit ko diri kay mopalit og kape, tapos diretso na ko sa office muna na kuan siya. Na hulog ag hulog. Kusog kaayong ulan ganiha. Oo, wala kayo mga kuan. Wala ako kabantay. Muna to siya pag kuan nahulugan dayon.
Samtang ang barangay pulis padayon sab sa pagpahimangno sa mga motorsiklong gaagi. Sumala pa ni Kapitan Rack Eliseo Garay sa Barangay Dadiangas South, duha ka kahoy ang natumba sa managlaing area sa iyang nasakupan. Dayon man silang nakapanawag og rescue aron himuson ang natumbang kahoy ug dili na makamugna og kasamok sa dalan. Ang hinungdan sa pagkatumba sa kahoy tungod sa kakusog sumala pa sa hangin ug ulan.
Ang isa naa sa Didio Street, no? Anya ang isa kining naa diri sa Quirino Avenue o Naranjita Street. Gipatawagan na nato ang Socoteco nga ipakwa sa, no, ipa-brown out sa diri dapita kay para maklear ang area, maagian na sa ato mga motorista. In fact, bago lang po nako na istorya si Doc Dacera sa atong city disaster, no, nga padalhan og mga tao diri para sa clearing nato dinhi.
Base sab sa forecast sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration kon PAGASA, ang mapanganurong panahong nasinatian sa Soccsksargen Region, lakip na dinhi sa GenSan, epekto sa Intertropical Convergence Zone kon ITCZ. Maong kanunay mag-amping, kabrigada, ug maki-update sa mga hingtungdan sa dagan sa panahon. InTheHeartOfChangingLives, kini si Russell Jean Mantile sa Brigada News GenSan, Brigada News.